Sa Sero Elementary School sa Cotabato City, dagsa ang mga mag-aaral at magulang sa unang araw ng pasukan. Ilang mag-aaral ang nag-enroll pero wala umano sa listahan. Mayroon ding mga magulang at mag-aaral na ngayon pa lang magpapa-enroll. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Ramdam na ramdam na ang back-to-school vibe sa daan. Matinding traffic jam sa unang araw ng pagbubukas ng klase. Ganito naman ang sitwasyon sa gate ng Sero Elementary School. Ito naman ang sitwasyon sa loob ng paaralan kaninang umaga sa pagbubukas ng klase. Dagsa ang mga magulang at mga mag-aaral.
Previously, yung ating regular learners ay umabot ay ng 2,950. As of Friday, nung kinompute namin, nasa 85% pa lang po tayo, more or less 2,600 yung officially nag-i-enroll sa atin. Ngunit yung hindi pa nakapag-enroll ng mga old students, automatically nakalagay na ang kanilang mga pangalan para pagdating nila, diretso na lang sila sa kanilang mga rooms.
Pero kahit nagsimula na ang unang araw sa eskwela sa mga pampublikong paaralan, may mga magulang naman na ngayon pa lamang magpapatala sa kanilang anak.
Kasi na-late po akong magpa-enroll dahil may napuntahan kaming family reunion ba.
Mayroon namang mga magulang na hinanap pa sa listahan ng pangalan ng kanilang anak. Sabi ni Jessery, nakapag-enroll na ang kanyang anak na nasa ikalima at ikatlong baitang.
Naka-enroll na kami nung last week, kaso lang wala pa kaming pangalan sa master list. Nana pa. Hindi lang siguro pa napasok, sir, ba sa listing po. Pero enrolled na po talaga yan.
Yung ating mga magulang na may mga anak pa na magpa 5 years old on October 31. Ito po yung bago. Dati August 31 ang tinatanggap sa kinder. This time, yung magpa 5 years old on October 31, sila ay pwede nang magpa-enroll sa kindergarten. Then, meron din po, kung sakaling sila ay magpa 5 years old on December 31, November 1 to December 31, must meet their requirement na complete sila sa Early Childhood Care and Development Program for 1 year, katulad ng mga nasa mga barangay, yung kanilang mga daycare. Dapat na kumpleto nila yon at kung i-assist namin sila at pasado sila, pwede na silang maipasok sa kinder. So nanawagan po kami sa mga magulang. Meron po kasi dati tinanggihan namin dahil August 31. Ngayon hindi na po. Nasa October 31, yung wala pa nakapag-daycare, yung naka-daycare until December 31 na magpa 5 years old. Kung competent sila to become kindergarten, tatanggapin na po natin yon.
Samantala, binigyan naman ng pamunuan ng Sero Elementary School na hanggang katapusan ng buwan ng mga magulang na hindi pa nakapag-enroll ng kanilang mga anak. Nasa 45,974 na mga paaralan sa buong bansa ang nagbukas na ang klase ngayong araw. Liz Miro, IMINDS, Philippines.